Ito na ang ating kauna-unahan luto po dito. Pakukuluin lang po ari. Pangako, di pababayaan. Nung araw po ay ganari daw po ay talagang kailangan ay marunong magsibak.
Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Ayun po mga kalayas. Ako po ay naandito sa may area number 2. Inihatid ko po yung kay nanay na bag at nakalimutan. Ayan o, may tanim po siya ditong kamatis. Ito po ay araw-araw dinidilig ni nanay. Ay. Yung po mga may kayakas na yun, luya po ang tanim niyan. Yan, yung dalawang plat na yan. Ngayon mga kalayas, akin aring tinrim. Binawasan ko po, hindi ko na po na-vlog at kumbaga para mabilis po ba. Yung mga kalayas, oh, ang ganda na rin mga ornamental banana. Ah, mga may bunga na po. Areho ay nung pumunta po kami din ni Kuya ka best friend. Are po ay mga bulaklak pa lang. Ah, ngayon po ay ano, bunga na. Ganre po pala nangyayari din eh. Are po. Ito po mga kalayas ay kalamansi at niyog ang tanim. Ito naman po ay sobrang tagal na kaya halos mamatay na po yung iba. Kung 2006, ngayon ay 2025, ay matagal na rin po. Nasa 19 years na pala rin mga kalamansing ari. Medyo may katagalan na rin po. Ito po ay grabing kalamansi din po ang naharvest. Gawa ng nung high school po ako, lagi rin po ako nangunguha dito. Gawa ng pambaon din po. Oh. Si nanay po ay hiwa-hiwalay ang tanim. Mayroon po siya dito, yan, mga talbos. Mayroon pa rin po doon sa may kabila. Iba-iba po ang tanim ni nanay. Yan. Nanay po ay masipag magtanim po ay.
Ah, meron si nanay dining ipinapablog po sa akin. Kakaibang kakao daw po, aring naan din eh. Hindi ako sure mga kalayas kung ari. Kulay dilaw ay, alam ko kulay dilaw naman talaga ang kakao. Alin kaya ang sinasabi ni nanay? Ari po. Oh. Ano, may tanim po din ng kakao ay. Hinog na.
Ang ganda.
Iba-ibang kulay, ang gaganda mga kalayas oh. Aba. Oh. Pag naulanan, buhay na buhay oh. Meron din pong kulay puti. Lahat ay may bulaklak na, lakas naman ng ulan. Yan, ari po oh. Habang si nanay po ay nangunguha po ng kangkong, luto na po muna ako ng merienda po. Balinghoy po. Yan, akin lang po muna rin huhugasan. Unang luto po ano, sa dito. Bale, ari po yung aking lulutuin. Babawas lang po ako ng mga 3 piraso. Yan, ang laki na rin oh. Ba, pag may ilang piraso din ay. Ano po ay nahukay ko nung ako po ba ay nagbakod po din sa kabila. Tatanggalan ko lang muna ng putik bago balatan. Oh. Ito po ay ginagawang kasaba cake, yung ganito.
Kapag po tayo ay wala, kulang pa nga po, wala pa tayong mga kayuran, tsaka yun po, marami pa po, marami pang kulang na gamit tayo magsusuman. Para talaga pong ang atin pong mga pagkain po dito ay pure organic. Mga pure native, basta kung ano po yung mga dati po ba. Ito yung hatiin. Yan, ganito lang po. Ilalabon ko na po ito ng ganito. Oh. Tapos isasawsaw lang po sa asukal. Ang hahatiin para medyo maliit-liit. Masarap din po nito, okoy. Ay, anong ganda oh. Oo, nagpuputo-puto. Okay na, panghugas pa. Ayan po. Oh. So bali ari pong palayok na ito ay wala po siyang takip talaga. Lalagyan ko na lang po ng takip na dahon. Dahon na lang po muna ang aking itatakip. Pero magpo-provide din po ako niyan. Takip po para dito talaga. Yan, ganyan lang po muna yung mga kalayas.
Nung araw po ay gana rin daw po ay. Talagang kailangan ay marunong magsibak. Ganon daw nung araw pag nanliligaw. Ayan, lahat na rin oh. Sa pambaak. Yan, sino po ba sa inyo ang yung mga sabi nga ay nung dalaga ay nagsisibak, ang mga manliligaw? Ayan, comment po kung sino po yung mga <laughs> nakaka-relate. Aring mga pinakang maliliit, maiging pamparikit. Ating lalagyan po muna ng kahoy na ganari. Yan, actually ito po ay nilagyan ko naman na ng gas. Para mabilis po siyang rumikit. Yan. Maya maya lang, malaki na yan. Maganda pa naman ho aring ating panggatong at tuyong-tuyo.
Yan, unang luto po natin. Yeah. Ito po mga kalayas. Yung pong ganari, ayan, actually ang tagal na rin itong ganitong posporo eh. Ang tawag po ni Lolo dati apo yan. Apo yan po ang tawag dito sa amin. Posporo. Tapos yung mga ganito po nilalagay po ay sa mga ganito ni na Lolo. Yan, ni na Mama. Yan, sa mga ganito po ba ipinapatong, isinasangat. Yan. Atin pong lalagyan ng kaunting paamoy aring ating niluluto po. Ay, sarap nito. Yeah, panalo to mga kalayas. Ay, ako meron din yung pang hihip mga kalayas oh. Panghangin. Ari po ay yung pang ano ng balon. Ito na ang ating kauna-unahan luto po dito. Pakukuluin lang po ari. Kung ito mga kalayas, yung kahoy ay yung hindi malaab, ay baka ito po ay matatagalan tayo magluto dito. Gawa ng unang luto po ito ay, kumbaga po ba ay siya ay dimig, parang malamig pa po yung bato. Ako po dati lagi nag-iipos din kinalula kahit po nung ako'y grade 1. Pero Yung po bang, alam po ba ninyo yung nag-iipos? Yung binabantayan po ba? Tama po ba? Ipag-iipos din po ba yung tawag sa inyo? Yan, nagbabantay po ako ng ganito. Gawa ng kapag sinabi ni inana na pag malapit na yung apoy sa ganito, sa ganitong kawayan, itutulak ko na paloob. Maganda rin at ako po ay ginaguide po ba ni na inana dati. Kumbaga po ay sila nagtuturo din po talaga. Amoy na kaagad yung pandan, oh. Bango. Ah, bango. Ako po muna ay magwawalis. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di pababayaan. Pangako, pangakong nagmula ngayon, tayong dalawa kasama. Ah, ang bilis nung ano oh. Ang bilis nung panggatong. Talagang yan ang lingas. Oh. Makalingat lang tayo ng kaunti din eh, ay talagang ayan oh, parang nakulo-kulo na. Pakulo na. Mula tayong dalawa kasama.
Pababayaan. Arin na ang aking susunugin din eh. Ano magaganda nanay, mga bulaklak. At tatanggalan.
Tinatanggalan.
Ha?
Tinatanggalan ko.
Ihiwalay yung mga damo. Tatanggalin yung para mga palay ano.
Oo. Ay, ang ganda ay pag
Oo, bukas na rin ito. Akin naman gagras katirin. Ah, ipusan ko lang ari nanay at baka si nanay po ay nagtatanggal ng mga damo doon sa yung inihiwalay po ba yung mga damo, tinatanggal po.
Kaya nga,
At nagagandahan po si nanay doon sa mga bulaklak.
parang mahaba pa. Ay, mga doon kaya ay. Dami.
Yan po ay aming memeriendahin ni nanay. Yan, kulong-kulo ng mga kalayas, oh. Arin nilabon lang nanay, nilagan ko ba ng pandan? Ayos nga kaya yun.
Ay, baka nga, hindi ko alam.
Mabango.
Baka nagkuhang ganun.
Ay may tanim dyan si Kuya Ason na. Isasawsaw lang sa asukal. Kung sana mayroong alangan.
Ay.
Ay, ari na oh, ari po. Ayan. Kumbaga po ay si nanay naman po ay may time po na kasama po namin ay di ayaw nga lang din po na lagi naka-vlog. Yan, ang gaganda po na rin bulaklak oh.
Kaya nga.
Ayan po. Ganda, nagagandahan po si nanay oh. Magaganda nga naman ay oh. Ari po ay tanim pa ni Kuya Kabis Friend. Gaganda nanay oh. Gana rin po ang tinatanggal oh. Yung para mga palay na gana rin. Yan. Ah, pwede na. Pwede na wari ko are, mga kalayas. Inin pa ng kaunti. Testingin muna natin din sa dahon.
Ay, pwede na oh. Ganda. Yabo. Ayan po oh. Tayo may merienda na nanay. Oh. Ay, okay na po pala are. Ano ba ito nanay? Tatanggalan ko pa ng tubig kahit hindi na.
Ay, pwede rin tanggalan.
Tatanggalan. Tatanggalan ko daw po ng tubig. Ayan po oh. Okay na po are. Ika nga ay medyo paiigahin. Iya. Mamaya na uli nanay, ano init? Si nanay po ay sinisipag pong magtanggal po ng mga damo. Yan, pwede na are. Ililipat ko na nanay din sa ahon. Bagamat kulang-kulang pa po ang gamit ay hayaan niyo po at ari mga minsan po ay tayo ay mauutay-utay din ang gamit natin din eh, makukumpleto rin. Para pala malamig na nanay. Yan ang bango nanay pag may pandan. Ah. Yan, ganito po ang merienda. Nanay, laging ganito ang merienda dati, ano? Yan ang sarap naman ay. Tapos ay lalagyan ng asukal, sausawan. Ay, panalo. Asukal. Tara nanay, may merienda na muna.
Hindi na ko dahil sila lang. Kaya ang ganda ng
Mother. Oo, kinalula. Ay, oo, malinis nga dati kinda inana. Araw-araw ay nag-uupli ay. Pagkalinis nga naman ni inana, aba.
ano.
Pati kami ay talagang hinihilod ng kainaman ay. Yari po ang libag mga kalayas pag kami hinilod ni inana. Yung mga ganito po bang bato. Pulang-pula na yung ganito namin ay. Hanggat hindi po tanggal yung hima ay hindi titigil. Kain po tayo mga kalayas. Sarap na meriendang ganito. Ano nanay?
Kayanuhan lang yung kan ano nanay? Kayanuhan lang yung balinghoy. Ako yung isa nagde-deliver. Wala nanay.
Bawang ba? Wala.
Ah, mahal na. Sarap. Merienda po, mga kalayas.
Natin ang sabi ng ari ah.
Ano nanay? Ha?
Alam mo sa ano.
Gagamitin ba dun?
Kaya pala hinagyan pa rin.
May tatay.
Oh, ay. Meron patak na.
Dito. Kabila.
Wala.
Ang sarap.
Mga gas na mali na ay na, ba't madumi?
Linisin ko. Sila ina na dati laging ganito ay. Tsaka kamuti.
Mga ganun laang.
Kung buhay pa si Lula.
Ano ito yun?
Nandito lagi. Ano nanay niya?
Baka na na tumira, tumulog na.
Dito tutulog. Ay kulang naman ang gamit.
Para dito lang. Ay, hindi ko halimbawa kahit saan.
Mas gusto nila dito. Pag ganito ano.
Hindi, kung ay dito ay sigurado dito nga.
Parang mas gusto nila yung ganitong paligid ay kaysa sa bayan. Tamo dati si ano, mainit daw sa bayan.
Ay, yan ay laging dito.
Si Amama ano.
Yeah.
Maalagang manok.